Ngayon pala ay September one. Ayan. Uh, at Pasko na. Ayan, pakinggan nyo yung tugtog sa ano. Eh, ayan oh. <laughs> Pasko na talaga. Ayan oh. Ayan. So September one pa lang pero uh, ayan, September one pa lang nakakarinig na tayo ng pamaskong awitin. <laughs> Talaga nagpapahiwatig na na malapit na ang Pasko. Kaya nga yung mga medyo tatamad-tamad dyan, magsipag-sipag na para mayroon kayong pang ano sa Pasko. <laughs> Ah, grabe. Napaka-traffic ngayon. <clears throat> Kasi umulan. Pero dito sa may bandang Ortigas, okay naman, uh, katamtaman lang. Kanina lang doon sa may bandang ano, uh, naabutan ako Congressional Avenue kasi yung first passenger ko from Valenzuela going ng ano, Acropolis Libis. So nandito tayo ngayon sa may Mega Mall. May nag-book dito sa B S A Twin Tower dito sa likod ng Mega Mall. Punta lang ng Garnet Road. Ayan, dito tayo. Bali, ayan, dito lang, kabila lang. <laughs> Asan kaya yan problema dito? Napakaraming sasakyan na nag-aantay. Hmm, tulad niyan, paano makakaano dito na siyempre paalisin ng guard kasi nakaharang. Dapat kasi yung mga walang ano, paalisin na. Ayan, dami oh. Grabe naman, paano naman dito makaka kung ano pasahero, pati motor nandito. Wait lang po. Yun ang mga the best na ano. <laughs> September one na, nako po. Ganun pa rin tayo mga ibang pasahero. O hindi, pababa na, wait lang po. Elevator na po. Ilang taon na yan mula nung nagkaroon ng Grab. <laughs> Ah, ganyan lagi. Oh. Tama nga. Elevator na, pababa na. Yun mahirap sa mga pasahero natin. Hindi naman po kayo mauubusan ng Grab. Anytime kayo mag-book, mayroon. Uh, problema lang, katulad to, nag-book, nandito tayo, wala naman sila sa elevator pa. <clears throat> Hindi naman, hindi nababago to mula noon hanggang ngayon, ganun pa rin. So sana ano, mm, mabago-bago na to sa mga pasahero namin sa Grab kasi katulad to, ba naka five minutes to, pwede ko na tong i-cancel. Naka two minutes na tayo. Pag to nag five minutes, cancel ko na to. fifty pesos pag ano, pagka hindi agad sila dumating dito.
Kuya, pa-open na lang ng likod. Sa Garnet lang tayo, kuya.
Ah, okay po.
Traffic ba ngayon? Hindi naman.
Ah, medyo mamulan kasi kanina. Katitigil lang. Ay, may ambon pa nga ulit. Yan, tambay muna tayo ngayon kasi <laughs> tanghali na. Katapos ko lang pala kumain. Time check, eleven thirty na ng tanghali. Bale, <clears throat> Mula kaninang alas sais, nakakasampung booking na ako. Ayan oh. Mm. ten booking.
Wow!
Yan. <laughs> May malayo, may malapit. Uh, mas marami yung malapit kaysa malayo. Bali, dalawa lang yung malayong na accept kong booking. Yung kanina galing sa doon sa amin sa may Tulyahan Bridge, ah, Tulyahan pala sa may ano, boundary ng Valenzuela saka sa Takiteria. Punta ng Eastwood. Tapos saan ba ako nakarating? Pagaling doon sa may Valle Verde, nakakuha ako ng ano, Portigas. Doon, doon lang agang lang napadpad ako ng B G C. Tapos B G C to Lucky Chinatown Mall. At paggaling naman doon sa o kasunod nun sa Masangkay, puntang Makati. Yun, bali tatlo pala yung nakuha kong medyo malayo-layo. Kaya kumain muna ako kasi <clears throat> para mamaya tuloy-tuloy na ulit yung hatawan. Grabe. Maganda naman yung uh, biyahe pa ganito. Uh, depende pa rin sa tsamba. <laughs> Hindi naman talaga ano eh. Hindi naman talaga kasi yung biyahe na yung biyahe bawat araw, bawat biyahe hindi naman talaga alam kung saan kami susuot. At hindi rin hindi na hindi rin naman nakalista kung magmula umpisa ng umaga hanggang sa uwi ka ng gabi kung alin yung pipick upin mo, nakalista ba kung sunod-sunod na yung pick up mo. Hindi, nakadepende yun sa tsamba. Minsan naman mahina, minsan naman okay naman, pero mas malaking hinina ngayon kaysa noon. Mas maganda-ganda pa noon kasi uh, yung pamasahe hindi gaanong kababaan. Ngayon grabe, may mababa. Minsan nga uh, napapababa ako dito sa sasakyan kasi yung mga, uh, yung mga booking na pumapasok parang ano, pamasahe ng tricycle. Kaya minsan bumababa ako, titingnan ko yung dala ko sa sasakyan kung tricycle ba o sasakyan pa ba. Kasi yung pamasahe ba't ganon? <laughs> Kaya minsan mayroon tayong mga ini-ignore na ano, marami din ako ini-ignore na booking kasi yun, hindi kaya. Napaka-traffic, pipick upan mo, tapos yung pamasahe hindi naman sapat. Kaya doon lang tayo sa tamang pamasahe lang. Kaya pasensya na kayo sa mga pasahero namin dyan kung ganun man, kasi wala kayong kasalanan. Ang may kasalanan dito si Grab. Dapat sana kung medyo malapit, maliit lang pamasahe, liitan mo naman yung komisyon para yung mga driver sipagin. Kasi maliit na nga yung komisyon mo, ganun pa rin. O, siyempre yung gasolina natin ngayon napakataas na, gas gasolina at diesel. So paano gaganaan yung mga driver dyan pagka ganyan? Tapos nating pahinga sa ilalim ng puno dito sa may Sampaloc Street. <laughs> May pumasok na booking. Puntang ano, Meralco Renaissance Tower. Siyempre, fight. Alam nga namang di fight. <laughs> Kaya nga naghanap ng pasahero. Ayan. Dito na Catmon Street.
Yan, umpisa na naman ang hatawan hanggang hapon o gabi ba to? Hanggang kailan? Maganda ngayon, di gaanong traffic. <laughs> Wala rin naman gaano pasahero. <laughs> Hindi, may pasahero naman. Kaya lang, nakadepende nga lang sa tsamba. Ah, ito. <laughs> Akala ko nakalampas. Pambihira. Pambihira. Okay, okay daw. Ayun, yun, yun.
Hello po. Good morning.
Ay, man yun. Good afternoon, ma'am.
Ay, good afternoon. <laughs> Oo nga po.
<laughs> Sa, ano po?
Renaissance, Ortigas.
Hindi to sa Ayala Mall.
Opo.
Ayala Mall? Yung thirty?
Yes po, oo.
Ah, okay. Sige, sige.
Actually, Kuya, Renaissance talaga. Hindi ko alam ba't yung Grab talaga.
Ah, ganon.
Oo, ayaw niya mag... Ayaw niya ipin.
Hindi, naka nakalagay dito, Ayala Mall.
Hmm.
Pero sa Renaissance po kayo.
Oo.
Ah, pare, hindi kayo nag-iisa pareho nung ano, nasakay ko kahapon.
Bakit ho?
<laughs> Kasi doon sa Renaissance, tama naman yung ano niya, Renaissance.
Oo.
Tapos nag-note siya na ano, ah, sabi niya, wag diyan sa Ayala Mall, sa Renaissance. Ta- tama naman yung naka ano sa kanya. Ta ah, tama naman.
Diba? Kaya lang lagi talaga lower floor, Ayala Mall.
Hindi, magkalapit kasi sila ma'am, baka ano.
Oo nga eh. Tas yung pin, ayaw talaga i- ma-adjust.
Mm.
Sabi ko, baka pag ganito ba pag private property?
Oh, kasi ang Renaissance dito, ah, ah, ang Ayala Mall bungad, ang Renaissance papasok.
Tatap, oo. Tapos, ang dami pa nalilito sa Union Bank. Ay, na, lagi na lang sa main harap ng Union Bank.
Ah. Ah, yung pag doon naman kayo sa Union Bank, nalito rin sila.
Oo, minsan pag sinabi ko Renaissance Tower di sa Union Bank na nandun na daw sila. Tapos malalaman ko, nasa harap naman ng Union Bank.
Lalo pag ano po umuulan, medyo nagluloko talaga yung ano.
Ay, oo.
Nagluloko yung ano ni Waze. Di pag ala- kabisado naman na ng driver, mga ano na yun.
Oo.
Buti nga po, swerte nyo wala nang ulan. Kanina, ah, grabe yung ulan.
Kanina umaga?
Opo.
Mm.
Kala mo bagyo yung ano.
Ay, ah, oo nga kuya eh, kasi di pumunta din ako. Galing ako Renaissance. Kasi clinic yung pinuntahan ko.
Opo.
Sabi ko, shucks.
Malakas yung ulan kanina sa ano. Sa Congressional kami nabot ng malakas. So balik na naman tayo sa Renaissance Tower. <laughs> Paborito doon ah. <coughs> Kagaling ko lang doon. Ah, nag-drop pala ako doon. Tapos doon nakakuha. Ah, ngayon naman, galing dito sa S M Center Pasig. Balik na naman doon. So, ikot lang tayo kasi may ano sa likod, may van. Baka magalit. Wala pa. Tayo tayo muna tayo dito. Ah, ito na siguro. Tulungan natin magkarga.
Bye-bye. Bala ka! Hindi na ako uwi!
Okay na. Sa Renaissance po.
Aha!
Ay, sa pama, medyo lakas-lakas. Ayun. Renaissance two thousand.
two thousand.
Ay, sa may bungad. Kanina nagatid ako doon one thousand. Ngayon nag-improve na, two thousand na. <laughs> Tapos yung pinick up ko doon sa Shine ba yon? Shine.
Ang bilis magtaas ah.
<laughs> Sa Shine naman galing. Yeah, mag, mag ano muna tayo, magsasanitize ng sakyan, maglinis kasi siyempre maraming sumakay, yung mga ali-alikabok, kailangan para yung susunod na pasahero maging komportable naman sila, mapil nila na malinis yung ating sasakyan habang wala pa tayong bookings. So linis muna. Umaambo na pala. Huh. Uy, ito pala. Ito pala, ito pala, maambo na.
Ay nako, sa mga pasahero natin dyan ng Grab, mga pasahero namin, magbubook kasi kayo, yung ready na kayo. O kaya naman, kung alam nyo hindi kayo makakaabala sa lobby nyo, kahit na five minutes pa kayo bago bumaba, pwede kayo mag-book. Kaya lang, tulad niyan sa Makati Med, uh, nag-book, sakto nandun ako sa lobby, doon ko rin na-accept yung pasahero. Uh, kaya lang, wala naman siya, nag-message siya, pababa pa lang. So, napapagalitan na ako nung guard, saka nung mga nag-assist ng parking doon, kasi kahit sino naman alam yung dyan sa lobby ng Makati Med, kailangan dyan drop off saka pick up ka lang talaga. Kahit nga sa mga taxi, bawal. Sa taxi pwede mga tatlo o apat lang siguro sila dyan, pwedeng magtagal, pero pag sumobra pinapaalis na kasi may slot naman talaga sila ron. Kaya mga Grab hindi. Kaya ang problema, ayan, ang tagal ng pasahero ko, five minutes na. So wala, obligado tayo mag-cancel kasi ano, uh, hindi na allowed na magantay tayo doon. Saka wala naman problema mag magantay pa sana, kaso nga lang wala, marami din parating, nakakaabala na tayo. Kaya sa mga pasahero namin dyan, bago kayo mag-book, uh, make sure na ano talaga, nandun na kayo sa lobby or pa, ano na kayo talaga, hindi yung pababa pa lang. Buti kung mababa yung building na yan. <laughs> Ayan, imbes na pamura ng pamasahe, na-charge ka tuloy ngayon ng fifty ngayon kasi dito tayo sa bahay. Time check, eight P M ng gabi. <laughs> Umpisa tayo kanina alas sais, ngayon alas otso na ng gabi. So uwi na. Ayan, bali naka ano pala tayo, buong maghapon. Ginalugad ang buong Metro Manila. Hindi naman gaanong buo, pero naka ano tayo. Ayan, twenty-two booking. Ayan. <laughs> At yung kita, uh, siyempre tayo na lang nakakaalam nun, hindi naman natin pwedeng ipagyabang pa o kailangan pa sabihin dito sa sa atin kung magkano ba talaga, kasi hindi naman tayo tulad ng iba na <clears throat> minsan kumita lang, naka-post na doon sa mga group. Baka pag malaki-laki, baka magpatawag pa silang press con siguro pagka mas malaki pa yung kinita nila. Sa atin kasi tama lang, at yun lang nakayanan, at umaasa lang tayo talaga sa mga patsamba-tsambang biyahe. Ayan, uh, yun, so uwi na tayo. Bukas naman kasi muul na.